Look at that! As you can see, sobrang pula. Lutong-luto na talaga yung humba natin. So, hello mga mi! Welcome to my channel! So for today's video is magluluto ako ng lunch and dinner. So isahin ko na siya sa pagluto dahil papasok na naman tayo sa trabaho. So yung lulutuin ko nga muna is yung humba. So gagawa ko ng humba para sa dinner namin. And for lunch, siguro spaghetti na lang. So ayan, nakaready na nga yung gagawin ko dito. And syempre, unahin ko muna tong ahos. So nagpalambot na rin ako ng karne. And ito, 1 kilong baboy. <laughs> So ayan. So dahil nga busy na naman tayo at nandito na rin yung Daddy Ralph namin, kaya naman balik trabaho na naman tayo. Anyway, 3 o'clock yung pasok ko today. So hindi ako night shift kasi may event kami sa restaurant and parang wedding siya. So doon nila gaganapin yung venue ng wedding nila. So ayan. Umalis nga pala yung Daddy Ralph namin dahil may bibilhin daw siya sa Rossmann. Ewan ko kung anong bibilhin nun. And Valentine's Day nga pala dito. So happy Valentine's sa lahat! Sana maging masaya yung Valentine's nyo, ha? Ako, ito, trabaho pa rin kahit Valentine's. So, walang Valentine's, Valentine's dito. Anyway, para nasanayan ko na rin na yung Valentine's Day or any special days, parang normal day na rin lahat. So, yung mga babies ko pala is nandun sa mga kwarto nila. So, yung isa, yung toddler is pinainom ko ng gatas at saka yung maliit naman is nasa kwarto lang. So, natutulog yan kanina, eh ngayon nagising. Anyway, it's okay. Importante hindi iiyak. La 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 la. Oh my God. Tingnan naman yung ate Ana namin. So, ngayon siguro magluluto ko ng bolognese for her. Maglagay muna tayo ng oil.
So, ayan, nilagay. Ano? So, ayan, nilagay ko na nga pala yung karneng baboy. Tapos, haluin lang natin siya. Hindi na natin kailangan hintayin na mag-golden brown kasi ilalagyan din naman natin ng tubig to para mabilis na siyang lumambot. Wala nang imi-imi to, diretsahan na. Dahil wala na tayong oras mga mi. So, nagmamadali din kasi talaga ako. Dahil nga may pasok pa ako mamaya, and yung mga kiddos ko is nag-iiyakan na. Umalis kasi yung Daddy Ralph namin, kaya ako na naman mag-isa na iwan. So, ayan. Nagpapakulo din pala ako ng tubig. Ito. Nagpapakulo ako ng tubig para ilagay natin dito sa karne mamaya. For now, haluin lang natin siya palagi para hindi siya masunog. Ayan, tumalo na naman yung sibuyas. Nilagay ko siya sa high temperature para mabilis siyang mag-oil. Ayan. Andito naman sa kabila, syempre magluto tayo ng pasta. So, magpapakulo muna tayo ng pasta para lumambot. Dahil malapit na rin uuwi yung ate Ana namin. So, dito, nilagay ko na yung tubig na mainit. Hindi na kasi ako nagpapakulo ng tubig dito para mabilis na siya pag mainit na yung tubig na ilalagay mo dito. So, ayan. Maglalagay na tayo ng para hindi magdikitan yung pasta, lagyan natin siya ng oil. And syempre, huwag kalimutan maglagay din ng asin para may lasa. So, ayan. Pwede na natin ilagay yung pasta habang hinihintay natin siyang kumulo. Ayan. Dagdagan natin kasi medyo kulang pa siya. Ay, nako. Tama na yan. Haluin na natin ito. Mukhang na golden brown na siya. So, ngayon nagpapakulo ako ng mainit na tubig para ilagay natin dito sa ating karne. So, ayan mga mi, lumalabas na yung mga mantika niya. So, pwede na siyang lagyan ng tubig. But, instead of water, ito po yung ilalagay ko. Kasi ilang days na to siya bukas, kaya para hindi masayang, ito yung gagawin nating pineapple juice. Pareho lang din naman kasi siya, kasi may pineapple siya and matamis. So, ito, yun na lang ang gagamitin natin. So, ayan.
And syempre, hintayin na lang natin siyang kumulo. And mamaya na natin siya lagyan ng soy sauce. So, pakukuluin muna natin siya saglit. Umiyak mga pala yung baby ko. Tsaka yung pasta dito. Umiyak na yung maliit ko. Gising na. Pinatulog ko kasi siya. So, hello! Ayan, umiyak kasi yung baby ko habang nakahiga dun sa kwarto. Nabuboard na ata. Kaya ayan. Grabe yung luha. Ang laki. <laughs> Nagpakuha na siya. Gusto niya sumama dito sa pagluluto ng mami niya, no? Gusto niya atang matuto, maging chef to paglaki. <laughs> So, ayan nga pala mga mi, kumulo na po ang ating karne. So, ayan mga mi, kumulo na ang ating karne. So, ngayon, it's time to put some soy sauce and oyster sauce. So, ayan, <laughs> napaburp pa si baby. Tingnan natin, check natin tong pasta. Parang malambot na rin ata tong pasta. Check nga natin. Yes. Lambot na siya. Patayin muna natin and unahin muna natin maglagay ng soy sauce. So, kayo nang bahalang magtansya kung gaano karami yung ilalagay ninyo. At depende din yun sa karne kung gaano rin karami yung lulutuin nyo. And syempre, hindi pwedeng kalimutan maglagay ng oyster sauce. Ito. Ito yung laging ginagamit ko. Isa to sa mga pampalasa. Oh, naparami ata paglagay ko. And nandito ako sa Germany. Syempre, hindi mawawala yung Silver Swan. Hindi lang pwedeng sa Pinas lang meron, di ba? Buti na lang, may Asian store dito. So, madali lang makakahanap. So, ayan, haluin muna natin. And of course, hindi mawawala sa humba yung sugar. Siyempre, maglalagay tayo ng sugar. So, yung sugar nga pala ginamit ko is ito. Para yung kulay niya is bongga. So, ayan, hindi siya anong tawag doon? Yung kulay niya hindi tamlay kung sa ano pa yun. So, yung kulay niya mamaya is sobrang pula talaga. So, and bago natin kalimutan, maglagay din tayo ng Pepper! Ano tawag dito? Nakalimutan ko na. Diyos ko naman. Pasensya na po. Nakalimutan ko na po anong tawag dyan. Hindi lang din kasi ako magluto ng humba. Ganito. Para ngayon, para hindi na ako lagi nagluluto ng Pinoy food. Sinusubukan ko kasing matuto ng German food. Kaya ayan. Medyo nakalimutan na. <laughs> So, haluin lang natin to. So, hindi ko muna siya titikman mga mi. So, mamaya ko na yan titikman pag medyo malapit na siyang maluto. So, mga mi, nawala nga pala yung ano ko, yung mic ko, na lowbat. Kaya naman, lakasan natin yung boses para maririnig ninyo at maintindihan nyo talaga kung ano yung sinasabi ko. I don't know if this is really important, but yeah, let's see, diba? Oh my God, sobrang lambot na pala ng pasta ko, nako. Check muna natin din yung karne. And lagyan natin ng... Ay, hindi. Check muna natin yung karne kasi medyo ano na siya. Medyo naubusan na siya ng tubig. Hindi ko rin kasi siya nilagyan ng tubig. I mean, naubusan na siya ng juice. So, ayan. Kita nyo yan. Sobrang pula na niya, di ba? Kasi nga dun yan sa sugar na nilagay ko. Tikman natin. Di pa nga ako naglagay ng asin. Para kailangan natin siya lagyan ng tubig, mami. Kasi hindi pa masyadong malambot yung karne. And naubusan na siya ng sauce. So, ayan. Hintayin muna natin siya ng mga ilang minuto pa. And check natin kung malambot na ba yung karne dahil dun sa fork na nilagay natin, di ba? So, time check says 12:14. So, nilagay ko siya kanina 12:08. So, ngayon, magluluto tayo. Continue tayo sa pagluluto ng... So, ngayon, continue tayo sa pagluluto ng pasta.
Napakasimple lang ng pasta na lulutuin ko. So, hindi ko na siya lalagyan ng sibulyon or mga ano-ano pa dyan. So, diretso na tayo sa karne. Lulutuin na natin yung karne diretso. Tapos, gagamitan natin siya ng bolognese. So, bolognese kasi is madali lang siya. Hindi mo na kailangan timplahan dahil timplado na po siya mga mis. So, ayan. Ito yung pinakamabilis na diretso mo na siyang gagamitin. Pakuluin mo lang ng ilang minuto din. Tapos, well, ngayon, maglalagay tayo ng mincemeat, syempre, para naman may laman din yung pasta natin. Pwede mo rin siyang lagyan ng carrots kung gusto mo, additional or optional lang din. Pero para sa akin, para mabilis siya, hindi ko na siya nilalagyan ng mga ano-ano, ng mga anik-anik pa dyan. Para diretso na siya. Hintayin muna natin na maluto yung mincemeat and as you can see, sobrang kulo na ng ating karne. At ayan, habang naghihintay tayo na maluto to, gusto ko munang mag-ayos ng mga plato sa dishwashing dahil marami na naman tayong huhugasan mamaya. So, ilalagay ko muna to sa malinis na to, so kailangan ko muna siyang iligpit at ilagay sa tamang lagayan. La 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 la. Nilagay ko si Bella kasi nahirapan ako magluto ng ano. Nahirapan ako magluto na bitbit na bitbit ko siya. Buti na lang, paglagay ko sa bed, nilagay ko siya sa kwarto ng ate Anay niya, buti na lang hindi umiyak. Ngayon, yung Kuya Max niya, sobrang tahimik sa living room. Hindi ko alam yun anong ginagawa niya doon. Kinakabahan ako. Siguro i-check ko muna siya. Luto na yung mincemeat natin. So, ilagay na natin tong bolognese. Lagyan natin. So, i-mix ko siya ng tubig kasi sobrang sticky niya. So, para naman sayang yung loob eh pag hindi siya naubos. Ayan. Sa totoo lang, yung bolognese, hindi mo na siya kailangan gamitan pa ng karne. Hindi mo na siya kailangan pang additional ng karne kasi may karne na talaga siya sa loob. Sobrang pino nga lang kasi parang biniblend nila, ganon. Pero ako, gusto ko pa rin siyang lagyan ng mincemeat additional. Optional lang din yun sa inyo. Kasi para ano, para may laman din yung pasta. Hindi lang puro sauce, ganun. So ngayon, ilagay na natin yung pasta habang pinapakulo muna natin yung sauce. Parang sobrang lambot na ng pasta natin.
Hindi ko kasi siya inalis kanina dito sa oven. Oh my God. Ang dumi mo magluto, Melody. Sayang. Balik natin siya, mga mi. Anyway, malinis naman itong ano kasi nililinisan ko naman to siya araw-araw, no? After ko magluto, naglilinis talaga ako kasi ayaw ko makikita na sobrang dumi dito sa ano, sa kusina. At naiinis ako pag sobrang dumi ng kusina. Nilagay ko pala siya sa number 4, kaya pala hindi masyadong kumulo. Ayan, haluin lang natin siya. And sakto lang din yung sauce niya. Minsan, nilalagyan ko siya ng additional seasoning kasi parang hindi ako kumbensado sa lasa. So, ina-add ko lang siya ng sugar to balance the taste. Hindi ko na siya nilalagyan ng asin, sugar lang. Tulad nito, gusto ko siyang lagyan ng sugar kasi yung taste niya parang hindi ko siya bet. Isang ganito lang. Yan. Haluin natin ulit. Masarap kasi siya para sa akin pag nilagyan mo siya ng sugar. Pero konti lang, yung bit lang sa panlasa mo. Sobrang dami ng sauce niya. Ito yung gusto ko. Kaya hindi ko inubos yung pasta. Wait lang, maghugas tayo ng kamay. And tikman natin ulit. Yes. I like it. Hindi siya matamis. Sakto lang talaga yung lasa niya. Sakto lang siguro to sa kanilang tatlo or dalawa. Additional natin. Kasi parang medyo marami pa yung sauce. Tapos yung kakain kasi nito is yung daddy niya, si Anna at si Max. Siyempre, malakas din kumain si Max ng pasta. Kasi ginaganon niya, yung ganyan, hinihigop. <laughs> Gusto niya higupin, ganyan. Parang naglalaro habang kumakain. So, hinayaan ko na lang para mag-enjoy siya, di ba? Ang importante, kumain. So, tikman natin ulit. Good. Okay na yun siya, pero lagyan pa natin konti ng asukal. Additional, konti lang.
Kunti lang, kunti. Kasi <laughs> parang hindi pa ako kumbisado doon. Okay? And, tikman natin ulit. Okay na to. Perfect. So, ako yung taga-tikim, sila yung taga-kain. <laughs> Diba? So, ngayon, check natin yung humba natin kung malambot na ba yung karne mga after ng ilang minuto. So, hindi ko yun inubos lahat ng pasta. Well, ito hindi naman ito masasayang kasi gagamitin ko siya as a pansit. Gagawa ko ng pansit. Tapos, maganda gamitin yung pasta, for sure. Subukan nyo. Maganda gamitin yung pasta pag nagluluto kayo na gawing pansit. Kumpara doon sa ano. Kasi yung pasta is ano siya eh. Saucy siya. Saucy. So, pag nilalagyan, parang gawan nyo ng ano, lagyan nyo ng broccoli, karne, beef, either pork, either chicken, and then, yeah, tapos gawin nyo siyang pansit. Sobrang sarap niya pag pasta yung gagamitin nyo kasi sobrang saucy niya kainin. Nasubukan ko siya one time, sobrang sarap. Depende lang din kung paano nyo siya lulutuin or anong panlasa yung gagawin nyo. Kasi ako, lagi ko talaga ginagamit sa pagluluto is yung oyster sauce and soy sauce. Ganun lang. So ngayon, check natin yung karne natin kung medyo malambot na ba siya. Ouch! Oh my God! Ah, napaka-curlies ko talaga. Okay, time check is 12:23. So, check natin kung malambot na yung ating karne. Oh, legit mga me. Malambot na yung karne natin. Ouch! Oh my God, sorry. Me, legit, oh. Pag nilagyan mo talaga ng fork yung karne, madali rin talaga siyang lumambot. So, legit. Kaso lang, mas marami pang sauce. So, hayaan na lang muna natin siyang lumambot pa lalo. Mas masarap din kasing humba pag sobrang lambot, diba? Pero malambot na siya. So, dahil nga marami pa yung sauce. So, ayan mga mi, marami pa yung sauce ng ating humba. So, kailangan paliitin muna natin to. Hindi naman pwedeng tama na to, diba? So, hayaan lang muna natin siya hanggang sa maubos yung sauce niya. Kunti na lang yung matira, ganun. So, ayan. At saka yung pasta natin is tapos na rin. And ilagay lang natin sa lower temperature yung karne. And yeah, let's check later.
Mga mi, muntik ko na nakalimutan yung humba ko. Ano na nangyari? Diyos ko, napasarap ako sa upo doon. Oh my God! Muntik ka nang masunog! As you can see, tuyuan na. Hindi ko alam kung humba ba to ano. <laughs> Mantika na lang yung natira na wala na yung sauce niya. Ayan, alisin na natin tong pork na to. Anyway, wala din pala akong ano dito. Wala akong banana blossom. So, ayan, hindi ko alam kung saan ko mahanap yung banana blossom na yan. So, usually, pag gumagawa ko ng humba, yung nilalagay ko dito is sprout. Yung sa ano ba? Yung beans ba na sprout niya. Yun yung nilalagay ko. Ayan, sobrang lambot na niya. Kaso lang, lahat na naging mantika na, mami. Oh my God. Parang humba gone wrong na to ah. Hindi ko na siya gusto. Hindi ko na alam kung... Anyway, gusto kong alisin yung mantika. Ibuhos na natin. So, ayan mga mi. Ibuhos ko yung mantika kasi sobrang dami ng mantika na wala na yung sauce ko. Humba gone wrong. <laughs> Ayaw na ayaw talaga ni Daddy Ralph na maraming mga fats or oily yung pagkain. Eh ngayon lang, nagluto ako ng ganito kasi parang namimiss ko ulit. At saka, ilang days na kasi itong na-imbak yung pork ko sa fridge. Kaya naisipan ko siyang lutuin today. So ngayon, tama na siguro to, no? Ayan, ito na yung humba natin. Wala akong banana blossom, kaya wala siyang ibang ilalagay. Ganito na siya. As you can see. Sobrang pula. And sobrang lambot, mga mi. Sobrang lambot na niya. Kung makikita mo. Look at that. Diba? Ang ganda na ng ano, ang ganda ng kulay. She. So, masarap pa rin naman siya, of course. Humba pa rin to for me. La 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 la. Tcharing! O, diba? Sobrang ganda. Oh. Alam mo na kung paano magluto nito. Kung gusto mo ng ganito lang, alam mo na kung paano magluto, no?
So mga mi, ganito magluto ng humba. As you can see, oh, diba? Sobrang pula at sobrang lambot. Oh. Kaya subukan nyo na. Look at that! As you can see, sobrang pula. Lutong-luto na talaga yung humba natin. So, humba pa rin to for me kahit walang banana blossom dahil hindi ko alam kung saan hagilapin yan dito sa Germany. But as you can see, sobrang pula at lambot niya. Perfect. Perfect na perfect siya, diba? So, try nyo na mga mi. Sobrang sarap nito. Yeah. So yeah mga mi, that's it for today's video. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share my video. Till next time. Bye!